Ay. Oh, naduta ni oy, mura nag Red Devil. Red Devil lang no. Ayun mga kabusing, oh, nakita ni pamangkin oh. Yan, Red Devil, mamang sukat oh. Yun, ay. Ayan, pumunta sa kanyang bahay. Napadating. Mga kabusing, may nakita sila mga kabusing. Malaki daw.
Oo.
Lah, dakuan na eh.
Da.
Yan mga kabusing, oh, ang laki.
Ano, napakakuha po do.
Ha?
Ang bayawan.
<laughs>
Hapit pa nun mamukit eh.
Yan, malaki mga kabusing. Nakatalikod lang. Taas sa magkasway dako ah.
Mm, uy.
Yan mga kabusing.
Kanakon tayo na.
<laughs> Nakita ni Bayaw.
Uy. Pinaw.
Saan na ang tingitom?
Wala. Brown na siya.
Wala.
Mara siya.
Brown lang siya.
Oh, mara siya ang kwan.
Ayan, kunin natin. Oops. Malakas, malakas siya.
Lang siya.
Okay, eh, kinagat ako. <laughs> Kinagat ako mga kabusing. Kuha na ko nung gika, kit-kit ko. Eh.
Ah.
Baka aswang yan. <laughs>
Kinagat ako mga kabusing.
Baka aswang yun. <laughs> Tambol, ligid yun eh. Do. Tamburot. Bag.
Napakaliksi.
Uy, laway. <laughs>
Mm, ha, ha.
Uy, laway.
Pasok na natin. Baka makawala.
Yan.
Uy, laway.
Pasok na natin mga kabusing dahil napakaiksi. Ma
Hmm. Uy, laway.
liksi ng gagamba.
Kawa dito tayo. Okay. Kuan ba kay araw ka ng likod eh.
Dili sa kuan tiger. Lahi, lahi ng ako ano.
Dili araw ang likod. Galing kay gamay pa lang siya.
Gag.
Okay, sira ko na dong.
Tam. Oh.
Ayan mga kabusing oh. Sana yan.
Ganda na.
Ayan, ang laki.
Ganda na itong tingog ko. Kasi na itong kaka ganyan.
Ah. <laughs>
Hindi ito.
Okay. Ah, kabusing, tingnan natin yung nakita ni pamangkin.
Gamay lang. Duol kay likod.
Ay,
Cross the heart mo na.
Araw ka na eh.
tambayawan mo din eh.
Dili.
Asa man?
Tara na.
<laughs>
Awa ang likod. Tara. Chuy kay chuy kay
Oh. Ay, mura man ni.
chuy kay likod ba.
Parang mura sa mura sa butterfly siya no.
Araw ba. Oh.
Di, pero di ni siya butterfly.
Fighting cross.
Yan mga kabusing oh. Ang gandang gagamba. Ngayon pa lang ako nakakita ng ganito sa aming spot ngayon. Karon po kita ni dong.
Ganda na rin. Karon pa ko kita na.
Karon po kita ni.
Karon mo kita inana. Dayom araw ka dai.
Yan oh, ang gandang ano kayang sign sign na gagamba na to mga kabusing. Yan, paki paki sabi kung sinong nakakaalam ng ganitong gagamba. Yan oh.
Mas ni bulawan sila man na.
Yan.
Sa amin kay fighting pero
Naguri bulawan sila man na. Ay gitudlo ang ilaw ba.
Yan oh, ang ganda mga kabusing oh.
Chuy kay kud kud ba.
Yun. Hindi lang natin kunin no para dumami siya diri.
Ah.
Inanig kuan ko.
Para dumaghan siya.
No? Ayan mga kabusing, napakagandang gagamba pero hindi namin kunin para dumami siya dito.
Hindi lang muna namin.
Yan, dyan ka lang boy ha. Padami ka dito, hindi ka namin kunin.
Para dumaghan sila.
Para pag dumami siya dito, marami na tayong mga gagamba na ganito dito sa spot.
Panan ko tanig damang.
Ah, ay, ay lang pa mapalipat. Mga kabusing, may nakita kaming gagamba nasa baba oh.
Bantay na mga tumoy kasa ini.
Ah, nasa baba lang yung gagamba. Ayun. Tingnan natin eh. Ayun, oh. Kung.
Ay kani kasa dos tumoy. Man. Oo lang. Oh.
Taas og kaso iting.
Okay ra size eh.
Dili. Tara.
Okay ra size
Ay, buta natin.
Mm.
Okay.
Tapos.
Ayan, ang ganda ng view dito mga kabusing oh.
Ha?
Ganda ng view.
Ha?
Kayo kayo.
Kayo kayo?
Ha? Tingog na.
Ayan, may ano na mga kabusing, may wakwak na dito. Yan oh, sila. <laughs>
Ah, kung layo na.
Ang ganda ng view dito mga kabusing oh, kitang-kita.
Ah.
Kitang-kita yung view dito sa spot namin ngayon. Ito na yung nahanap namin mga kabusing, bali tatlo pa. Okay, hanap pa tayo mga kabusing. Yan sila pamangkin at bayaw oh. Yan. <laughs>
Wala na ako.
Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito oh. Ayan.
Ito ba?
Ay, taas naman kasto eh.
Oh, wala sa kaso.
Ayan, kuhala no. Kaya nagtalikod man.
Taas sige kaso yun. Ano siya nindot?
Nasa likod mga kabusing.
Nindot na siya.
Hmm.
Napisak. Kabuan. Dahil man ni hakop noon. Sorry, sorry call.
Ayun ah, haba ng galamay oh.
Yun, ang ganda mga kabusing. Okay, pasok natin. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw. Oh, ang laki oh.
Ang laki.
Brown, kwan, ay, kano daw.
Mura na itong kuan. Ako ka lang si ano, brown. Radyo sa brown kuan. Light brown.
Ayan.
Dahil ko ha.
Sampungi ko na dong. Diyan, ang ganda mga kabusing oh.
Ah, nara yung balay diri di eh. Balay.
<laughs>
Tara na yung balay diri sa baba eh.
Haman.
Ah, diri.
Ako kani oh.
Oh, terus likod.
Ayan mga kabusing. Kunin natin. Kunin mo dong.
Oh.
Ulo ni Japon.
Ang ganda. Saan na dong. Ayun. Bumalik siya sa kanyang bahay. Parehas na itong katong mga nakita na ito sa dong.
Hmm, dito lagi.
Yan, ang ganda. Kunin natin.
Ay, ganta pun.
Sakul.
Tagsa ni pun.
Yung gosh.
Yan. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman tayo.
Oo, kana. Akan ni po gamay kaya.
Yan, nasa baba mga kabusing. Pero ang haba ng galamay oh. Yan, nakatiklop na. Yon, ang gagamba. Kunin natin. Kuha ko na kulong di. Lah.
May lakaw.
Ayan. <laughs>
Hmm, dako di. Oh, kasoy.
Alam mo, tulor ko na itong plastic dong.
Hmm?
Nakita plastic?
Ano na? Mapuyos kita ni ron. Ko ni. Dako. Gan.
Ako din daghan kay makita kay
Ta dako.
Oh, taas ang kasway eh.
gamay ra kay plastic ba.
Gan kayo. Wow, balag.
Gamay ra sa glawas, pero taas ang kasway.
Hmm. Kano hinani man nindot nga la kon? Ipaaway.
Darating ay. Taas ang kasway ding.
Oo.
So, ayos sa kaya eh.
Plastic lawas.
Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita na naman mga kabusing. Ay, laki dako dong. Yan oh mga kabusing, ang laki na. Nasa likod lang tayo. Yun. Tumiklop na. Tiklop na dong. Kuha ako na dong. Sa musoy?
Musoy. Musoy.
Ah. Hindi lang natin kunin mga kabusing, musoy pala. Yung hindi kinukuha namin. Dah, malaki sana.
Okay, hanap na tayo ng hindi musoy. Ayan mga kabusing, pauwi na kami. Pauwi na kami mga kabusing. Dahil wala na kaming lalagyan. Yan sila oh. Bayaw at pamangkin. Yun. <laughs> Pauwi na kami mga kabusing. At saka paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Maraming salamat sa panonood. Okay mga kabusing, dumating na tayo sa bahay. Galing tayo naghahunt ng gagamba mga kabusing ngayon. Dahil wala kaming pasok bukas. Ah, dahil holiday mga kabusing. Ayan, dumating na tayo. Sana suportahan yung channel natin mga kabusing ha. Okay.